Kumusta kayo dito? Salamat.
Thank you, Vice.
Okay lang, may jacket naman. Hindi po.
Ay! Nagparada pa dun sa Mayor!
Ay, kasya. Morning.
Mauna ako sa atin.
Sige, sige.
Morning.
Good morning. Kumusta?
Vice, thank you sa pagpilit sa lugar namin.
Opo, opo.
Mayor, nagpapasalamat po ako in person sa inyo na sa tulong niyo sa dialysis ng mister ko for almost seven years.
Ay, ito <laughs> Bakit po? Ay, opo, opo.
Niyo po ako natulungan.
Opo.
Super thankful po ako.
Opo. Walang anuman.
Where are you?
Thank you very much for all
Opo.
Ayaw kasi bumaba.
your support.
Napakahirap magpa-dialysis.
Yes. Opo, opo. Thanks God for
God bless po.
Mayor, pa-picture po tayo.
Ah, sige po.
Oh, ano, ibig kayo?
Ay. <laughs>
<laughs> Mga anak ko po yan.
Nandyan kayo sa taas.
Opo, pa rin po namin kayo akin namin.
Salamat. Ay, sige.
Mayor, super thank you.
Thank you.
Salamat po. Okay po. Ay, Kapitan, good morning ho.
Saan ba kayo?
Good morning, Kap. Salamat ho. Magpa-fire, magpaano na po tayo dito?
Ah, sige, sige. Ipa-check natin.
Fire station. <laughs> Opo, opo.
Oo, baka standby po.
Thank you, Mayor.
Sige po. Ay,
Sa pagdaan sa lugar namin. Kasi super thankful ako talaga kay Mayor.
ah, okay. Akala ko dito pa ako. Ba't nandito?
Sa dialysis.
<laughs>
Kami, no?
Gawad ah. Hello.
Ayan, ah, talaga namang maingat po ang paglakad namin dito, mga kabarangay Rosario, dahil ang daming jackpot dito.
May naligaw. Morning. Morning. Good morning.
Ayan, ayan.
Kumusta ate? Hello. Kumusta kayo?
Morning
Good morning, Nay.
Okay.
Po. Pasok lang po kami ah. Thank you po.
Mayor.
Ay, opo.
Ayan nga po,
Pinapinturahan niya.
ayan po, dito na po, ayan po na napinturahan, ano, yung uh, kanilang mga pader.
Ah, okay.
Ayan po,
Thank you po. May mga kailangan pa po ba dito? Kamusta ba kayo dito? Wala kayong O A dito eh, no? Wala po. Ayun lang, oo. Baka mga ano yan, sa alaga.
Kaya, diretso po tayo. Ay, makikita niyo po ay ang Boulevard, ano? Doon po ito sa may gilid po ng
Good morning. Good morning. Magandang umaga. Sir, kamusta po kayo?
po natin.
Ay, ba?
Hindi naman.
Magandang umaga. Kamusta po dito? Tahimik naman po dito. Minsan. Anong mga nagiging problema kuya? Ano po ba yan? Dito sa Mayor. Sa pinaka. Ah, pamangkin.
Opo. Oh. Kaninong anak ka? Kapatid ko. Sige, sabihin ko sa kanya nagkita tayo.
Tay.
Oo. Oo, sige, silipin natin.
Sana ho, laging may nag-aano
Sa baba? Hagdan?
Ganun pababa sa may hagdan.
Ah.
Ikutan ko naman.
Pakitabi nila.
Eh, mga ulo po natin dyan, mga matatangkad.
Kuya Fidel.
At sa ngayon, Rosario, pababa na tayo, no, tayo pa itatagos doon sa ating Rosario Boulevard, ano, na malapit po sa ilog. Okay. Mga clogging dito, ano? Ayan. Uh, patuloy lamang po sa kanilang uh, uh, pag-saayos po ng ating mga drainage canal dito.
Morning.
At uh, dito na nga po tayo sa hangganan po. Ano? Ito ay may tumbok na. Liit na Court.
Morning po. Baka magkasakit ka, Kap. Okay lang naman kung ano.
Morning, boss. House of Representatives. Ayan, uh, sunod lang tayo. Kay Vico Sotto, uh, itinuturo nga ni uh, uh, Eddie de, de la Cruz at ni uh, Kagawad Annalyn Santos yung uh, dapat uh, ayusin dito sa lugar.
May kirahan na po ah.
Hello ulit na. Magandang umaga. Ba't di kayo susimba?
Wala kami sa pag-almusal niyo. Pasensya na po.
Magandang umaga, pare. Eto, ano naman? Oh,
Seven. Tangkad. Okay.
Thank you po.
Salamat. Okay lang po kayo dito?
Opo, opo. Okay lang.
Sige po. Salamat.
At uh, madalas nagkakasunog.
Yeah. Morning. Morning po.
Hindi kita inaapakan.
Salamat po ah. Kaso nabasag na.
Opo.
Thank you po.
Salamat kuya. Sige po. Akyat lang po kami ha.
Thank you po.
Sige po. Kamusta ba dito?
Ah, okay naman po, Mayor.
Okay naman po.
Opo.
Sige. Kuya. Ay, hello po. Kamusta? Ay, si tatay, magandang umaga po sa inyo.
Para pala tumatakbo si Mayor niya.
Distance po. Ay, sino ito? Kuya, morning.
Morning po.
Good morning. Kamusta po? Ay, sige po. Okay lang, nahihiya po. Thank you po sa inyo. Thank you po.
Thank you. Salamat.
Good morning, mama. Kamusta na eh? Sina Kapeli po. Mga kagawad. Uh, ano po, may kiraan lang po.
Kaya kami, ha?
Yuko na lang po kayo dyan.
Morning po. At least nakabundle yung ano. Basta lang nahihirapan dito. Okay lang. Isa ba? Morning po. Kamusta nanay? Sige po, si Kapeli po.
Ninong, Ninong ko po ito.
Ninong! Ah, ganun ha?
Kumusta na po kay tita ko?
Sige po, sabihin niyo po sa kanya. Ay, salamat po.
Eh, papagawa.
Ito na ako. Pinigilan ko na ang kalokohan ko.
Salamat po ha. Sige po, una na rin kami. Baka biglang bumuhos ang ulan. Opo. Good morning.
Ito.
Okay. Thank you, thank you.
So, yun po mga kablog ng Pasig. Hanggang dito na lamang po muli ang ating OPLAN KAAYUSAN na sinagawa po dito po yan sa may Doctor Sixto R, Barangay Rosario. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Kaayusan, ayan. At natin dito ang ating P N P. Okay, na isa rin po sa mga tumutulong po, ano, dito po sa ating, uh, ayan.
Ay, baka ito yung para sa M R T.
Gaganda, preska, preska po. Sariwa, sariwa. Sariwa.